Today's video, meron po kong bisita. Siya po ay si Kuya Marvin. Si Kuya Marvin po ay international student at kararating lang po niya sa Canada 2 months ago. First time po niya nakakita ng snow, kaya super excited po siya. Naalala ko po nung bagong dating po ko dito sa Canada, that was December 2019. Ang dami na din pong yelo. Siyempre, pagkagising ko po ng umaga, nag-winter jacket po ako agad at naglaro sa snow. Mabalik po tayo sa kwento ko po kay Kuya Marvin. Nung sinabi po ni Mami sa kanya, gusto niya daw po mag-experience na mag-shovel, hindi po siya tumanggi. Siya nga po pala, taga-Gapan, Nueva Ecija po si Kuya Marvin. Bago po siya magpunta ng Canada, computer at ballpen po ang hawak niya. Kasi government employee po siya. Sa LTO po siya dati nagwo-work. Sinubukan niya pong humawak ng shovel. Hindi para sa lupa, kundi para sa snow.
O, kamusta ang experience sa shovel?
Okay naman. Di ba ako masyadong malamig?
Hindi pa, hindi pa.
Thank you. Sarap sa labas. Di ba malamig?
Super saya po niya sa experience niya po today. Naku, maghintay pa tayo ng isang taon. Magrereklamo na po si Kuya sa pagsha-shovel. Kasi po, 4 to 6 months po ang winter sa Canada. Imagine, 2 to 3 times po magsha-shovel sa bahay. Tapos pagdating niya po sa work, magsha-shovel pa rin po siya. Sana huwag po siya magsisi. Bakit sa Canada pa niya naisipan mag-study? Thank you for watching!